FIB ah. Papunta sa inyo. Sa may Legion, isa. Nakasabit.
Ina, kunti ng ano, baril ko.
Mayamang manggi, mayamang manggi, mayamang manggi. Gusto mo ko maging bebe, gusto mo ko maging papa. Patingin ang iyong pepe. At
Ito, Ano, wag na.
Ito, baba ng FIB oh.
Hindi, si Jack sabi ko yung ano.
Baril mo, bad boy, walang verbal.
Gusto mo ko maging bebe, gusto mo ko maging papa. Patingin ang iyong pepe. At puwit na nagbabaga. Kaso ngayon hindi pwede. Kumakayod arakada. Hari manggi presidente, hari manggi na kalsada. Pag tumawag ako pera na, lalo ngayon na nagkakapera na. Sa dilili sing-sing, daming bling-bling. Sa eskwela pinatalsik.
Gilid mo, Tyrell! Ay, Tyrone!
Eh abab halika dito. Hari Manggi Miguelito, lumaki sa San Marino, matapang matalino. Mahal ako ng eabab, manakay Daddy Bob. Ang tanging pwede na tumabi sa aking tabi, Manggi Boss lang. Hari Manggi walang ibang kinakatakutan kundi ang Diyos lang. Mga Pansin, mga kupal na papampam.
Sa kotse pa, pre?
Gago, meron sa bush, par.
Eh abab nagpapakangkang.
Gago,
Di nila kaya na amyan katotohanan ng masangsang.
Kaya ayoko mag-trade.
Gusto manakit.
Kinancel ko.
Ako at ang
Huwag mo sagad, pre. Sakto lang. Kaliwa mo, ayan. Dyan. Diretsuhin mo yan.
Nagpapaula ng biyaya. Asan ang kalaban nagtago?
Kalma, kalma.
Dating tarantado, naging mayaman na tarantado. Gusto mo ko maging bebe, gusto mo ko maging papa. Patingin ng iyong pepe. At puwit na nagbabaga. Kaso ngayon hindi pwede. Kumakayod arakada. Hari Manggi presidente, hari Manggi na kalsada. Gusto mo ko maging bebe, gusto mo ko maging papa. Patingin ng iyong pepe. At puwit na nagbabaga. Kaso ngayon hindi pwede. Kumakayod arakada. Hari Manggi presidente, hari Manggi na kalsada. Wasak lahat ng harang, wasak lahat ng sasagasa. Sa hirap nagpapakasasa, kaya tagumpay natatamasa. Sa tuwing lumalapag ako, sinisigaw ang aking pangalan. Nagkanda leche-leche ang buhay na sa akin gusto kumalaban. Ako ang bagong balita, ako ang bagong usapan. Sa lahat ng iskinita, sa lahat ng lansangan. Daming peke sa larangan, sa industriya daming panggap. Sinisira ang aking pangalan, biglang bait pag ako kaharap. Pagtapos ng dilim, liwanag darating. Tatagan mo lang manggi, iyong tiisin lahat ng sakit. Pag may pait, may nakamit. Bagong alas, bagong sapatos, bahay, kotse at damit. Kayod na walang humpay, sa buhay na kay saglit. Ako at ang tagumpay, kami ay nagtagpo, kami ay nagsama. Ako ay lumago, Oo, nagpapaulan ng biyaya. Asan na kalaban nagtago na? Dating tarantado, naging mayaman na tarantado. Gusto mo ko maging bebe?
Tapang umayop ka.
Gusto mo ko maging papa?
Isa ka lang.
Patingin ng iyong pepe. At puwit na nagbabaga. Kaso ngayon hindi pwede. Kumakain arakada. Hari manggi presidente, hari manggi na kalsada. Gusto mo ko maging bebe? Gusto mo ko maging papa? Patingin ng iyong pepe.
1 HP.
At puwit na nagbabaga. Kaso ngayon hindi pwede. Kumakain arakada.
Ayun!
Hari manggi presidente, hari manggi na kalsada.
Ang ina.
Mayamang manggi. Mayamang manggi. Mayamang manggi.